Lumagda sa Memorandum of Understanding o M O U ang Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU at ang Holy Cross of Davao College o H C D C. Layunin ng OPAPRU na isama ang peace education sa basic at teachers curriculum sa buong bansa. Ang detalye mula kay Liz Miro.
Sa ilalim ng kasunduan, ang Holy Cross of Davao City na ang panglima na higher education institutions sa Mindanao at kauna-unahang private college sa buong bansa na naging parte ng pagtutulungan sa layuning magsilbing daan para sa pagpapalitan ng kaalaman, karanasan at pinakamahuhusay na gawi ukol sa edukasyong pangkapayapaan. Ang M O U signing ay isinagawa a twenty-five ng Hulyo. Sa kanyang pahayag, binigyan diin ni OPAPRU Secretary Carlito Galvez Junior ang mga napagtagumpayan sa ilalim ng Comprehensive Philippine Peace Process, partikular ang impact sa peace-building efforts na ipinatutupad ng national government sa Bangsamoro. Samantala, sinabi naman ni H C D C President Father Dexter Deloria S V D na ang kasunduang ito ay higit pa sa isang simpleng aktibidad. Patunay anya ito na lumalawak na suporta mula sa mga academic institution sa pagsusulong ng kapayapaan, pagkakaisa at inklusibong edukasyon, lalo na sa mga kabataan na siyang inaasahang maging tagapagtaguyod ng kapayapaan sa mga susunod na henerasyon. Liz Miro, IMINDS, Philippines.